Nahaharap sa reklamo si Senator Risa Hontiveros dahil sa isyu ng umano'y panunuhol ng testigo sa isang investigasyon. Sa M J Mondejar sa report.
Ako po yung witness, kinuhang witness ni Sen Risa Hontiveros na nakatakip yung mukha. Pero ngayon, hindi na sapagkat uh, nagsasabi na ako ng totoo. Uh, binayaran po ako ni Sen Risa Hontiveros para mag-testify laban kay P R R D, V P Sara at kay Pastor Apollo C. Quiboloy.
Viral ang pagkanta na yan ni alias Rene o Michael Maurilio dalawang buwan na nakakaraan. Pero bago ito umamin, sinaraan nito sa isang pagdinig sa Senado si Pastor Apollo C. Quiboloy at idinamay pa si dating Pangulong Rodrigo Duterte at V P Sara Duterte. Dahil dito, nagsampa ng reklamo sa Senate Ethics Committee sina Attorneys Ferdie Topacio, Jing Paras at Manny Luna. Batayan ng reklamo ang umano'y panunuhol ni Hontiveros ayon sa testimonya ni alias Rene.
Itong si alias Rene, nagsabi siya na uh, binayaran daw siya ng one million ni Senator uh, Risa Hontiveros through her underlings to testify. Uh, prior to that, nag-testify siya kasi uh, she was uh, asked uh, uh, to uh, testify with some uh, consideration.
It's in Article six, Section sixteen, Paragraph three. Yun po ang ating basehan dito sa aming ethics complaint.
Ayon sa konstitusyon, may kapangyarihan ng Senado na disiplinahin ang kanilang mga miyembro. Kasama rito ang suspensyon o pagpapatalsik sa isang mambabatas. Ngunit kailangan ng boto ng two-thirds o labing-anim sa twenty-four ng mga senador.
Parating sinasabi ni Senator Risa Hontiveros, the Vice President should be accountable. But dapat naman kung may offenses ka rin, allegations of offenses, you are also accountable.
Giit ni Hontiveros, handa siyang sagutin ang reklamo at paninira lamang ito laban sa kanya. Ayon pa sa senador, mas dapat raw tutukan ng Senado ang mas mabibigat na issue tulad ng flood control scam.
So you're not bothered?
Ah, bothered in the sense na ang dami-daming naming trabahong ginagawa dito sa Senate. May mga drama pa dyan, pero sige lang, ah, hindi ko, hindi po kami magpapadistract dyan.
Sa panayam kanina, iginiit din ng mga complainant na hindi raw maaaring magtago sa pananagutan si Hontiveros gamit ang immunity from suit ng mga senador. Nauna nang sinabi ni alias Rene na napilitan siyang lumantad sa publiko dahil tinatakot daw siya ng mambabatas.
Ang atin naman, hindi naman kami sabi conclusive. Pero dapat may venue for which a senator should be answerable for uh, their offenses. No? And sabi sa ating saligang batas, dapat uh, ang Senado lang ang makadisiplin ng kanilang sariling miyembro.
Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen Risa upang pabagsakin si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga ari-arian.
Ngayon po ay hinahanap at tinatakot ako ni Sen Risa.
Sa ngayon, hindi pa nagkukonvene ang Senate Committee on Ethics and Privileges kasama sa mga miyembro sina Senators Marcoleta, Zubiri, Villanueva, Ejercito at Sotto, ngunit wala pa napipiling chairman.